Hello guys, nandito po tayo nagawa ng daing na bangos guys. Galing po ako sa palengke. Namili po ako ng pangulam, budget for one week po. Mayroon po akong pisngi ng baboy sa halagang three hundred ninety-five yung kilo siya guys. So meron po akong bangus na gagawin. Kaya ito po siya. Gumawa po ako ng bawang na may paminta at konting suka. So habang ako'y naggawa ng nagayak ng bawang at saka luya guys sa aking suka, lalagyan ng konting paminta guys at saka asin at bitchin para lumasa po yung aking daing habang naggawa po ng sauce ng bag-, bangus. Kaya guys, ito halo-halo muna. Yan, ito yung suka kong gamit na Datu Puti para medyo umaasim-asim yung aking daing para hindi po siya masira. Eh, lagyan ko po ng konting asin-asin para lumasa-lasa. Yan, nilagay ko muna sa bangus para matanggal yung mga lapot-lapot sa isda. Ayan guys, para isa-isahin ko na po siyang ilagay sa aking sukang may timpla. Yan.